<laughs> Good morning, my friends! Lulu, Lynn! <laughs> Nandito kami ngayon sa Nido Fortified Science Discovery Center. At syempre, ilang linggo na lang yung pasukan na, di ba? Kaya magba-back to school mode on na muna tayo pansamantali para ma-warm up tayo ang mga kiddie kapuso natin sa darating na school year. Eto, susubukan ko yung kanilang pulley dito sa kanilang uh, Science Matters Gallery. Ang pulley nito, syempre, yung ang prinsipyo niya, mas mapapadali ang iyong buhay sa pagbubuhat kapag ka doble o na triple ang pulley ginagamit. Syempre, kahit pare-pareho ang bigat ng ating sako. Ito naman ating sinusubukan uh, ngayon. Ayan, ito ang kanilang uh, pendulum wave. Ang prinsipyo nito, the longer the string dun sa bola sa ilalim, syempre, mas mabilis yun. Tapos, syempre, the, the shorter, eh, mas bumabagal ang pag-swing, di ba? Also, by means of gravity. At syempre, sinubukan din namin, di ba, Arn, ang kanilang Tesla coil.
Yes, Tony Pet.
Ang Tesla coil na ito, eh talagang ito yung para means of electricity.
At ito, puro kuryente to.
Di ba yung sinasabi nilang Jacob's Ladder?
<laughs> Yes, puro kuryente to, Tony Pet.
Puro kuryente yan. Eh, ang ginagawa, ang nangyari dito, ito eh nakakapag-produce ng high voltage o kaya mga low current at high frequency ng mga alternating current na o, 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 electricity, di ba?
Yan.
Pero babala lamang syempre sa mga kiddie kapuso natin, dapat may patnubay na mas nakatatanda dahil ito ay medyo high voltage nga, di ba?
Yes. Merong assistance.
Para mas ma-enjoy natin ito.
<laughs>
At syempre, ilan sa mga galleries na ating sinubukan dito, nako, talaga naman kailangan yung puntahan, di ba?
Ayan. May pinuntahan niya ako kanina, Tony Pet.
Una na rito ay ang kanilang uh, B, yun, ang kanilang Be Connected, ang tawag dyan, ano?
Eh. Ayan, oh. Yan, obscura. <laughs>
Uh, lahat ng means of communication at uh, photography, nandyan mula sa luma hanggang sa pinakabago, pinaka-high-tech na mga cameras, makikita natin dyan, di ba?
Ayan, oh.
Nandyan, nandyan yung future natin, makikita natin future ng technology pagdating sa mga cameras. Ang camera obscura na makikita mo, vintage cameras, mayroon yan. Hanggang sa iba't ibang klase mga high-tech pa na mga cameras.
Ayan, oh. Sinubukan ko nga kanina, eh. Oh.
Ito, ito, sinusubukan mo yung camera obscura, di ba?
Ayan, oh. Yan, obscura na yan, oh. Ang galing, oh.
Yan. Arn, alam mo yan, di ba?
Oh, alam ko na, alam ko yan, Tony Pet. Yan ang unang-unang camera.
Ito naman yung Who's in the News. Arn, nasa T V ka.
Ayan, kita mo ako yan. Feeling ko, newscaster ako dyan, oh. Tinan mo.
Okay yan, ah.
Oh.
Di ba?
<laughs>
Yung mga mga kiddie kapuso natin na merong uh, uh, dreams na maging uh, newscaster, maaari niyong gawin yan. Nature Works naman, all about nature. All about uh, yung mga nakikita natin dito sa, sa ating paligid, simula sa mga halaman, simula sa iba't ibang klase ng mga hayop. Si Lolong, ang life-size replica ni Lolong, makikita nyo rin yan dito.
Ayan pa, oh, ang replika. Replika ni Lolong.
Yun. Marami pa tayong bibida. Ang planetarium, ayan, makikita natin yan. Bibida natin yan. Napaka-high-tech niyan. Ito! Yun!
<laughs> Ayan, oh.
Napakagaling niyan, di ba?
Amazing!
Most advanced theater system ng planetarium dito sa loob ng uh, Science Center. Makikita nyo yan dito. Okay? Marami pa tayong ibibida, mga kapuso. Mga kiddie kapuso, back to school. Este, back to studio! <laughs>